Ayan, magandang umaga mga ka-idol. Andito ngayon, dito to, tayo ngayon sa Libsong Ace sa may nasasakupan ng Sagrado. Ang oras ngayon ay alas otso trenta y otso ng umaga mga ka-idol. Tayo ay magbibihis muna. Magsusuot ng long pants. Ayan, nakabihis na tayo. At handa na tayong lumusong mga ka-idol. Ah, lulusong na tayo mga ka-idol. Dala natin yung karit. Ayan. Ang daming kangkong mga ka-idol. Lawak oh. Habang tayo nag-harvest mga ka-idol, i-shout out natin si Frank Galera, nasa Amerika, nasa South Carolina. Ayan. Paspas mag-harvest. Ihango ng ihango yung mga na-harvest mga ka-idol. Sobrang kapal yung kangkong na yan mga ka-idol. Wow.
Ayan, ilalagay na natin sa loob yung nakuha nating kangkong. Ayan, lagay na natin sa loob ng tricycle. Lagay natin yung magkasya lang.
Marami. May-ari ng lote dito. Pasensya na po. Hindi ako nakapagpaalam. Sayang din kung tatabunan. Yung tinatabunan, oh. Ayun, oh, tinatabunan. Eh, papaaraw ko lang ito, ipapainit, papatuyuin. Pwede na sa rabbit.
Marami-rami na naman kakainin ng mga rabbit ko nito. Pang isang linggo yan, pang isang linggo.
Ah, sayang.
O ayan, nailagay na lahat. At yung pinaglagyan ay lilinisan para wala sa, walang masabi yung mga dumadaan. Ayan mga ka-idol, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel at napapanood mo to, sana huwag mo kalimutang subscribe o i-like o i-share at mag-comment ka na rin kung nagustuhan mo itong aking video mga ka-idol.
Okay. Nakakuha tayo uli. Kangkong.
Ayan, ready to papauwi na kami.
<laughs> Tanggal tayo ng damit.
Aalisin ko na lang muna yung kwan, aking uniform. Ayan, tinatanggal na.
Ay. Okay. Ito, ang dami pa. Oh, ayan.
Iyan ang laman ng tricycle, oh, punong-puno.
Oh,
May-ari ng kangkungan dito, pasensya na po. Papakain ko lang naman sa rabbit kaysa matatabunan, tinatabunan. Oh. Sigurado mayaman ang may-ari nito eh. Pasensya na po. Pasensya na po. Ayan oh, dami. Isang tricycle. Ayan, papuntang Bani. Hindi makita. Nasaan ka? Layo. Ayun. Okay, bye-bye na. Ayan, dito tayo dumaan sa Primicias Street. Ayan, dito tayo sa Primicias Street, mga ka-idol. Kakaliwa tayo dito sa Artacho. Ayan, kakaliwa tayo dito sa Artacho, mga ka-idol. Artacho Street na tayo, mga ka-idol. Ayan, kanan tayo dito sa Avenida Street.
Avenida Street mga ka-idol. Ang bilis ng pangyayari, nandito na tayo sa Palaris Street, Palaris Road, mga ka-idol. Ito na yung tulay ng Baay. Ayan, uulitin ko ulit mga ka-idol, yung mga bago pa lang dito sa aking YouTube channel. Sana huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-share, mag-follow, at mag-comment na rin kung nagustuhan mo itong aking video. At maraming maraming salamat sa mga nanonood at nagtsatsaga. Maraming salamat sa mga nagsusubaybay mga ka-idol. God bless sa lahat. Ingat kayo palagi. Bye-bye.